Magandang hapon at masayang Ezonians! Ngayong araw na ito ay ating pag-uusapan ang NATO at Warsaw Pact. Bago ang lahat, ating aalamin muna ang layunin ng bidyong ito. Ang NATO at Warsaw Pact ay dalawang pangunahing alyansang militar na nabuo sa panahon ng Cold War na nagsilbing simbolo ng paghahati ng mundo sa pagitan ng kanluran at silangan. NATO or North Atlantic Treaty Organization. Ito ay tinatag noong Abril 4, 1949. Ang layunin nito ay kolektibong depensa laban sa banta ng komunismo, protektahan ang mga bansang kasapi mula sa agresyon, lalo na mula sa Soviet Union. Artikulo 5. Ang pag-atake sa isa ay tinuturing na pag-atake sa lahat. Mga kasaping bansa orihinal: US, UK, France, Canada, Italy, Belgium, Netherlands, Luxembourg, Norway, Denmark, Portugal, at Iceland. Lumawak sa mga dating Warsaw Pact members pagkatapos ng Cold War. Headquarters, Brussels, Belgium. Warsaw Pact, Treaty of Friendship, Cooperation and Mutual Assistance. Ito naman ay itinatag noong Mayo 14, 1955. Ang layunin naman nito ay tugon ng Soviet Union sa pagpasok ng West Germany sa NATO, kolektibong depensa ng mga bansang komunista sa ilalim ng impluwensya ng USSR. Ginagamit ng USSR upang kontrolin ang mga satellite states nito. Mga kasaping bansa: Soviet Union, East Germany, Poland, Hungary, Romania, Bulgaria, Albania. Noong 1968. Headquarters, Moscow, USSR, natapos 1991, kasabay ng pagbagsak ng komunismo sa silangang Europa. At ngayon naman ay dadako naman tayo sa pamprosesong tanong. Maraming salamat sa panonood. Paalam!